Hello guys, good morning or good day sa inyong lahat. Ah, nandito naman tayo sa ating vlog ngayong araw na to. Kasi yung biik natin ngayon is may mga insect bites or kinagat ng mga lamok. Kasi dito sa amin ngayon laging umuulan. Saka dito sa farm namin, ah, mataas kami na lugar nagpo-farm. So parang dito sa farm, ah, maraming mga lamok dito pag umuulan. Kasi nga, di ba? Ah, wala kasi, wala, wala masyadong tao, bahay. So, lamok lang andito kung umuulan. Yung i-inject natin sa insect bites or kinakagat ng mga lamok is antibacterial ito. Ah, sa biik, ang dosage nito is one to two milliliters per ten to twenty kilograms. So, i-try natin to three days consecutive na injection natin para yung bacteria ng baboy mawala. So, ito yung uh, nire-recommend. So, kasi ito guys, ito is water sterile. So, halo mo lang ito. So, ito ihalo, i-shake lang, tapos kukuha lang tayo dito ng two milliliters.
So, tapos na tayong mag-inject. Sana na may natutunan kayo doon sa pag-i-inject ko ng antibacterial. So hanggang sa susunod na vlog natin, update ko kayo kung ano na nangyari sa biik natin. So salamat!
Moments turn to memory.